Hello, hello mga katigang. Unahin ko na yung soup. Ito yung broccoli soup. Broccoli soup. Chicken wings. Pero may legs na isa. <laughs> Pero ang ano to, chicken wings. Pork barbecue. Mac and cheese. Yun yung vegetable namin. Green peas, carrots. Dahil sabi ko kanina, sodang-soda na ako, kaya kumuha ako ng Diet Pepsi. Pero nilagyan ko ng maraming yelo pa rin at saka lemon. Ito yung pananghalian ko ngayon. Kaya ito, kainan na tayo. Ito, yung sauce nitong chicken ito, medyo maanghang yan eh. Pang ano yan eh, yung pang buffalo wings yan eh, yung sauce na nilagay ko yan. Kaya konti lang kasi maanghang masyado para sa akin. Kaya ngayon, banatan na, kainan na. Okidoki mga katigang, bye-bye.